Hi guys, quick video lang tayo. Kamakailan ay nakapag-upload ako ng video habang nagtatrabaho ako dito sa company namin. Wala naman ako masamang intensyon pero pinatawag ako kasi bawal mag-post ng photos or video sa loob ng company. Dahil sa privacy ng kumpanya. Naintindihan ko naman yun, kaya kaagad naman akong dinelete itong video. Kaya para hindi kayo mapahamak tulad ko, ituturo ko sa inyo kung paano makapag-delete ng videos sa Facebook Reels. So please keep on watching. So first na gagawin natin, buksan lang natin yung ating F B or Facebook app. Then puntahan natin yung ating profile at itap ang Reels. As makikita niyo yung Reels dito sa baba, yung tabi ng post at about din yung Reels. Then piliin natin yung video na gusto nating burahin. Pindutin natin yung tatlong tuldok. Diyan, sa baba na yan. Then makikita nyo, scroll nyo sa pataas. Piliin ang delete Reels. Then sa ano naman, pindutin yung confirm. At ganun lang kasimple kung paano burahin o i-delete ang ating mga Facebook video Reels. Kung natuto ka sa video na to, mag-comment ka sa ating comment section. At kung bago lang kayo sa ating channel, don't forget to subscribe. Pakihit na rin yung ating notification bell para lagi kayong updated sa mga bago pa nating video.